Magandang gabi po sa inyong lahat. So ako po si Binibining Leizel R. Solomon, ang tagapag-ulat ngayon. Ang aking tatalakayin ay patungkol sa paggamit at pag-uugnay sa modernong teknolohiya sa pagtuturo sa pagkatuto. Ang teknolohiya ay nagbubunsod na maging moderno sa mga bagay at nakatulong upang mapagaan ang isang pag-aaral, pakikipagkomunikasyon at pakikipagtransaksyon. Ang teknolohiya ay isa sa kahulugan ng pagsulong at paglapat sa prosesong upang malunas ang suliranin ng isang tao o mag-aaral. Una ang Excel. Ito ay maaari tayo makapag-organisa, mag-ayos o magkalkula ng iba't ibang datos na may nakapaloob ng formula gamit ang tinatawag na spreadsheet system. Ito rin ang ginagamit ng mga guro upang mag-compute ng mga marka ng mga estudyante o mag-aaral. Isa ka rin ba gumagamit nito? So, alam na natin kung ano ang Excel. Ito rin ay ginagamit ni Sir Warisa upang mag-compute ng mga grades ng isang mag-aaral. So, alam na ninyo at nakikita ninyo kung paano ito ginagawa gamit ng Excel. Pangalawa ang WPS. Ito ay ang pangunahing AI assistant na maaaring gamitin para sa iba't ibang proyekto na uugnay sa pagsusulat, pag-i-edit at iba pang paglikha ng nilalaman. Makakatulong din ito sa atin upang mapabuti ang produktibo at kalidad ng nilalaman ng iyong ginagawa. Sunod naman ang Microsoft. So, ang Microsoft ay makikita ito sa computer Windows. Ilan sa mga estudyante ang gumagamit nito upang makapaggawa ng mga dokumento. Sunod naman ang Quizizz. Ito ay makikita sa online. Gumagamit ng mga estudyante ng internet upang mahanap ito sa Google Form. Mga guro ay inilagay lang doon ang mga gustong pasagutan sa mga estudyante. So, dito lang kumukuha ng mga source ang mga mag-aaral. Sunod naman ang Scribd. Dito rin ay mahanap through online. So, nagsaliksik ang mga estudyante doon sa website upang mahanap ang mga module na dapat nilang makita o ma-studyhan.
Ito na apps ay ginagamit noong pandemya na ang mga estudyante ang nagsaliksik ng mga iba't ibang module na mayroon na mga buong lesson na makita doon. So, ang last ang ChatGPT. Isa ka rin ba gumagamit nito? So, ito yung website or apps na ginagamit ng mga estudyante upang mag-translate ng kanilang mga sanaysay na hindi nila maintindihan. So, mostly ang mga kabataan ay gumagamit nito. So, dapat limitasyon na gumagamit nito ng mga apps dahil kadalasan ng mga estudyante ay umaasa lang sa ChatGPT na hindi dapat kailangan nito gumagamit. Dahil sa teknolohiya ay umuusbong ang pangkagamitan sa pagtuturo sa mga estudyante, lalo na ang mga teknolohiya na kagamitan sa mga pagtuturo ng mga isang guro. So, dahil dito mas madaling malalaman ng mga estudyante kung ano ang tinatalakay ng isang guro. So, ang masasabi ko lang dito ay dapat may limitation. Dahil sa teknolohiya ay madaling ma-access ng mga mag-aaral kung ano ang tinatalakay ng isang guro. So, dahil sa teknolohiya, mas napupukaw ang atensyon ng mga estudyante. Iilan lang yan mga apps o website na ginagamit ng mga estudyante na nakakatulong sa kanila upang mas kalidad ang kanilang ginagawa. So, yun lang po at maraming salamat.